Alright guys, mga kahabi, mic test, mic test. Uwian na. Grabe ang haba ng pila oh. Oh. Haba niya no. Dito yan sa Venice, Venice parking lot. <clears throat> Ito yung tipong magtatagal yung oras mo dito ng thirty minutes. So eight forty na ngayon. eight forty na ngayon, tingnan nyo kung gaano katagal bago makalabas dito sa parking lot nito. Nakatulo na lahat ng pawis mo bago ka pa makalabas dito. Init pa man din dito sa loob. Tapos yung tipong ang sakit sa mata kasi yung usok ng mga motor, humahalo sa hangin. Tapos kulob na kulob, mahapdi sa mata. Kaya minsan ayoko din mag-park dito sa Venice eh. Bukod sa ang mahal-mahal na ng park, seventy to eighty. Ganito pa sitwasyon kapag uwian. Traffic. Imbis na pauwi ka na eh, matatraffic ka pa dito. Tapos paglabas mo dito, traffic din sa labas. <laughs> Puro traffic.
Lalo na sa Pasay. Mamaya tingnan nyo, dadaan tayo Pasay. Tindi din ng traffic doon. Hmm. Hmm, tagal. Okay, eto na. eight forty. So, eight fifty-five. Pero mo, fifteen minutos din yun. fifteen minutos, nasa daan ka na nun eh. In fifteen minutes, nasa... <clears throat> Nandun ka na sa Nichols. Thank you. Okay. We're free. Ganda ng background ko, oh. Venice. Parang nasa ibang bansa, oh. Anong, anong bansa ba? At dito magsisimula ang ating pagsubok. Oh. Busy si Kuya, hayaan muna natin siya. Alright, kasya ba tayo? Uh, hindi tayo kasya.
Woo! Ang ganda ng panahon guys. Kung wala lang ako trabaho ngayon eh, naku. Baka mamaya pumunta na ako rito ng Nasugbu, ng siguro ng Tanay. Kaso may work tayo eh. Kaya hindi tayo po pwedeng gumala. Malay nyo, next time, pag marami na tayong followers at maganda na yung kita natin sa pag-upload, hindi ko na kailangan magtrabaho. Gagawa na lang tayo ng gagawa ng video, gagala ng gagala. Di ba mga kahabi? Yun ba gusto nyo? Yan yun mga kahabi. Kapag umasenso tayo dito, gagala na lang tayo ng gagala. <clears throat> Huh, init. Sigurado ako nito, sobrang init ng GoPro natin mamaya. May chances kaya na pumutok tong GoPro kapag sobrang init. Wag naman sa ano. Mahal din ito. Saan ka makadampot ng twenty mil para sa GoPro? Siyempre, kailangan mo unahin yung ibang responsibilities mo. Hindi naman po pwede yung bili ka lang ng bili. Kailangan responsibilities first. Hindi sa lahat ng pagkakataon sinuswerte tayo na may pambili tayo.
Mag-manifest ka, walang problema doon, pero i-manifest mo yung bagay na alam mo sa sarili mo na kaya mo para hindi ka madidisappoint sa huli. Ako sa ngayon, isa lang gusto ko, uh, magkaroon ng magandang outcome yung paggagawa natin ng video. Well, I don't expect too much naman sa ginagawa natin kasi uh, itong bagay na ginagawa ko na to, uh, I'm not expecting that it would replace my current job right now kasi una sa lahat, hindi naman tayo ano eh um, uh, bigatin. Kumbaga, yung pinaka hardworking talaga when it comes to uploading and creating videos, mga ganyan. Ang pinaka ano talaga natin, ang pinaka edge talaga natin is yung trabaho natin ngayon. Kaya I'm not expecting too much naman na biglang magbo-boom or biglang magkakaroon ng ano, agarang, alam mo, magandang outcome yung paggagawa at pag-upload natin ng mga video. Pero itong ginagawa ko na to, uh, this is for my ano, own hobby. This is for my hobby. Hilig ko talaga yung mga camera. I mean, hindi yung mga camera mga bigatin, mga D L S R ba yun, mga ganon, mga professional camera. Ito kasi, bata ako, hindi kasi ako nagkakaroon ng cellphone nung bata ako. Lumaki tayong walang cellphone, cellphone. Yung mga camera-camera ng mga cellphone, mga ganyan, wala tayo niyan nung bata tayo. So, nung nagkatrabaho ako, kahit nung nagkatrabaho ako, ilang, ano, uh, five years pa, bago ako nakabili ng magandang cellphone. Oo, five years yan. Hindi yan agad-agad. Talagang, um, nag-ipon din ako noong twenty fifteen. Trabaho ko sa, lo, sa Teleperformance nun, cellphone ko, ano eh, H T C ba yun? Basta hindi siya ganun kaganda. Hindi siya yung mga uso nun dati, mga Samsung Galaxy, mga ganon-ganon. Wala, wala tayong ganyan nun. Nakapagpundar lang tayo ng maganda-gandang cellphone nung, nung ilang taon na nakalipas, mga twenty twenty, no? Unang magandang cellphone na nabili natin nun, binyag ng ano, anak ng kapatid ko. Oppo. Oh, nakalimutan ko yung model eh, muntik pa sila magbanggaan nun.
Yun yung unang maganda natin cellphone, Oppo. Ay, ang ganda ng camera nun. Hanggang ngayon, buhay pa yun. Ganyan ko pinapahalagaan yung mga bagay. Kaya tayo nagkaroon ng hilig sa mga cellphone, sa mga camera ng mga cellphone, kasi nung bata tayo, wala tayong ganyan. Wala akong ganyan mga kahabi nung bata ko. Mga pinsan ko, ang gaganda ng cellphone nila. Mga naka-Samsung yung mga yan, grade school ako. Wala. Wala akong ganyan. Kaya ngayon nagkaroon tayong trabaho, nagkaroon tayo ng opportunity makabili ng sarili natin mga cellphone. Yan yung naging hobby natin ngayon. Nakakamiss sa mga ganyan tunog ng mga jeep eh. Ganyan yung mga tunog ng jeep sa Caloocan. Kung taga Caloocan ka, Bagong Silang, mula Fairview hanggang sa makadating ka dun sa ano, Phase one, sa Bagong Silang. Ay, ang bibilis ng takbo ng mga jeep dyan. Talagang humaharurot din. Nakakamiss din sumakay sa jeep. Simula nung nagkamotor tayo, wala na, hindi na tayo nag-commute. Kakatamad din mag-commute. Sakay dito, baba dun, sakay dito, lakad dito. Yan. Sa katamaran natin mag-commute, tumaba na tayo ng ganito. Laki na ng tiyan natin. <coughs> Nung hindi pa tayo nagba-vlog, grabe, nakaka-boring. At least ngayon, hindi na ako naboboard. Kasi nakakausap ko kayo kahit hindi kayo agad nakakapag-response. Hindi ako naboboard kasi nakakapagsalita ako. Kaya masasabi ko, okay din pala tong ganito, no? Vlog-vlog ka, gumagawa ka ng entertainment para sa ibang tao.
Woo! Free space. Nice one. Bakante. So paano ba yan mga kahabi? Nandito tayo, nakauwi na tayo. Dito ko natatapusin tong video na to at ako'y mag-aasikaso, mamamalengke at kakain ng masarap na nilagang baka. Siyempre hindi nyo makikita yun next time. Malay nyo, magkasama-sama tayo. Tapos mapakain ko kayo ng nilagang baka. <clears throat> Okay mga kahabi, maraming salamat sa pagsama sa akin makauwi. And pag may gusto kayong gawin, gawin nyo lang. It's a hobby, not a job. See ya!